So ayan o mga tropa, welcome back ulit sa ating YouTube channel, Entongs World. And ngayong araw, pupunta tayo dun sa farm ni Sir Roger. So, naubusan tayo ng corn silage na pang-stock. So ito yung ating drum, open tank, open top na may ring lock. So dadalhin natin doon para magpa-refill tayo ng ating corn silage. So let's go. Yung mga tropa, yung mga stock ng silage. So last batch pala yung nabili natin. Nakita kayo dito sa taas. Mga updates sa alaga nila ang kalar din. Yung mga Anglo. Siguro mga available tong mga to, mga bisiro. Yung mga purebred Anglo-Nubian. Ito rin, ang daming mga available siguro tong mga to. Ang ganda oh. Kumakain sila ng napier grass. Ayan. Ang dami. Yan. So nakakuha tayo ng isa. Bali wala na palang available ngayon. Nagkakaubusan yung corn silage. Dito tayo sa part ng saanin. Kaya do pang lako yung tata.
Ay, nyak mo.
Dagi bisiro, madilak lako ay ay.
Ay, dai.
Juan.
Baka mo, sir, ta, paano sir?
Puro mo't kon niya saanin.
Saan mo, sir? Kasamsam ko dala na kita di kon. Sir. Hindi mo sumampit, twenty-four, may kailangan nagibur ko.
Ah, oo, na di na minsan.
Hmm.
Ipindas na niya. Bing pa lang siguro dagito eh. Ate ni nga, damo na ilaok.
Pata, uh,
Anglo kan sa anin.
hindi, saan so na puro ay black lang pala.
Ah, black. Karkarupa na mo tikwa, ti lamancha.
Hmm. Laban sa ito pa.
Ti kulay na. Puro milker ah.
Hmm. Kami ka na may buwar, ito man ito dyan. Kasi dapat nalala ito.
Dito po tayo sa mga tupa.
Oh, Dorper Black. Ay, Blackhead.
Blackhead. Mga tupaw. Pukpukisan niyo pa ilagay kayo madin.
Hmm, pusa lang ang tinagdagitan.
Ako sa
No, nagbakbak dan, at tinaglatan.
Adyan na tibay sa kas nga lain eh. Ay,
Adi ni ay adi nabit ka sumamput eh.
ay the black na.
Ajan, ay sa bulog ni tan nagdakkel aja.
Dakkel. Me.
Ah.
Madigput-putot tipos.
Adi. Eh, bira lang iko. Gitu sa bala mo na parang nagapon na kita. Kada ti rubber na ata nung pututan kay ano ipos na kita, ti rubber na kabel mo te.
Tsakwan, lumumugda kita mati anggal ni.
Hmm.
Ay nabuya kay. Nagkadong kano ipos na mas lumumugda.
Hmm, mas makakaso mo na.
Ay sustansya mayapan niya bagida.
Kita, kita.
Me. Ayan na. Lapitan sila. Oh.
Ata mo pa garami na ibus ni.
Di na selan.
Naji na, kumun mamigarami ata ko.
Kurigrami nga ayam konda.
Hmm, ngibus dalap kan.
Mga pangbenta, bulog. Ito, mga tupa. Ayan. Mga pangbenta. F, kuha siguro ito, F three, F two, F four.
Four. Pero bread malang kita mo kan.
Hmm. Ad-ado idi. Good morning guys and welcome back to Entongs World Channel. So good morning again sa ating mga YouTube subscribers. And nandito tayo ulit sa ating bahay. So kahapon nakakuha tayo ng isang drum ng silage. Bale, yun nga, tulad nga ng nasabi natin sa ating previous vlog, kahapon wala na raw available na for sale yung corn silage. So yan, tiis-tiis muna tayo na tipirin itong ating corn silage, and then marami naman tayong napier sa labas. So this morning, ayan, nagbigay tayo ng chopped napier grass.
Bigay tayo ng chopped napier. So hindi na natin siya isinilage dahil nga hindi pa tama yung edad niya para isilage. So wala pa siyang sixty days old. Bale, yun nga, pag nag-silage kayo ng napier, ang advice ng mga ruminant experts, kailangan yung ating napier grass is around forty-five to sixty days old. So yung dry matter content dun yung kailangan para makapag-silage tayo. So pag sobrang basa, hindi maganda rin yung magiging resulta ng silage natin. Lalo, napier grass ito, matubig. So ayan, binigay na muna natin siya ng chop kasi nga wala tayong ibang maipoprovide sa kanila. Yung ating corn silage is naka-reserve yun kapag umulan ng malakas. Hello guys! So ito yung ating mga alagang dachshund. Bale ito nga pala, last night hindi natin to alaga. Uh, naliligaw siya. So instead na hayaan natin sa kalsada, kinuha na lang natin dito. Ah, ito yung owner na pala. <laughs> Bale, ito yung naligaw na aso kagabi. Kukunin ni Uncle. <laughs> Kay Uncle po yan, yung nawawalang aso niya. Bye. Halika rito.
Pinsan nyo si Rod. Bendipo.
Ah.
Bendipo, pinsan nyo. Kaibigan ko yun. Wala.
So yan, nakuha na siya ng kanyang owner.
Ah, sino nga ba yun?
Hindi.
Anibal nga ba?
Ah, short hair.
Ah, oo.
Mm.
For good na yun.
Hmm. Ayan, nakuha na ni Uncle. So ayan naman si Bacon natin, pinakawalan natin. So salamat at nakuha na yung aso. Ayan na siya. So yun guys, nakuha na yung aso, and then dito naman tayo sa area ng ating mga manok. So ito yung ating mga bantam na before is medyo maliliit pa. So sa ngayon, nag-umpisa na silang tumilaok. Ito sila. So ito yung isang cockerel na Japanese bantam. Ayan, medyo mailap pa siya. So ito yung isang short leg. And then uh, siya yung pinakamatapang sa lahat. Bale apat ito na nandito before. So hiniwalay natin kasi nga tinutukan niya yung buntot ng kanyang mga kasamang bantam. So ayan yung itsura niya na ngayon. Ayan. So ito yung ito yung itsura niya. Ayan, short leg. Tapos tumitilaok na rin siya. So ayan oh.
Ayan. And then dito pa tayo sa ating brooding area. So dito na natin nilagay temporary yung yung kapatid niya. So ito pa yung isa, yung hen plus yung isa, <coughs> isang cock, cockerel. Medyo mas maliit lang yung palong niya. Ang tapang oh.
Nabuhay. Ito, nabuhay nga niya.
Hmm.
Lumabas ng bituka niya. Doon sa kwan. Tingnan mo yung supit niya, oh, nakalitaw ang buto.
Yung isa.
Nakalitaw ng buto.
Then ito yung pares. Tapos ayan, isa pang cock. Ayan, aray ko. Ayan, tumutuka. Ayan. Medium legs. And then ito pa yung ibang kakapisa.
Giniginaw, giniginaw sila.
Giniginaw sila oh. Ayan. So meron ditong isang short legs. Ah, bali dalawang short legs tapos dalawang medium legs. So ayan, nilagyan na lang din muna ng ilaw para mainitan sila. Ayan. So itong mga to, ang possible na magiging kulay nito is white. And then meron din sigurong talisayin. Ayan. Ito short leg. Ito pa. And then ito yung mga Muscovy ducks natin. Ayan, nasa anim na piraso. Medyo malalaki na sila. Tapos nag-uumpisa na rin makumpleto yung balahibo ng iba. So merong white, meron ding black. Ang kagandahan naman dito sa Muscovy is naglilimlim sila. Unlike sa Peking duck kasi, hindi sila diretso naglilimlim. So once nalilimliman nila, tapos naistorbo ng konti, iiwan na nila yung itlog. So ito, kahit mga sabihin natin na sa eighty percent yung ano, yung mapipisa once na sila ay nag-incubate ng kanilang mga itlog. So magaganda tong mga Muscovy ducks din dahil meat type sila. So masarap ang karne nila. Pwedeng kaldereta, adobo. Eh, masarap sila. So ito yung magiging future uh, source of meat natin. And then kapag may bumili rin, pwede rin tayong benta. Kasi marami na tayong nakikitang mga breeders ng Muscovy na ginagawang business. So yung iba, malalaking breed talaga yung sa kanila. Pero ito malalaking breed din naman to. So pinanggalingan niya sa La Union.
Ayan, dito muna sila sa temporary sa lumang kulungan ng mga old breeders. So mga tropa, dito naman tayo sa likod ng bahay. And then check natin itong ating tinanim na purple napier grass kung may progress. Ayan. So after five days, five or four days ba to? Basta wala pa tong one week. Ayan. Ayan progress nyo, may tumutubo na. Ayan pa yung isa. So madali siyang alagaan. Ayan, tumutubo na. Lumalabas na yung kanilang mga talbos. So siguro by January ito, pwede nang i-harvest kasi nga after ninety days yung target natin para mag-mature din yung mismong puno. Tapos mas marami tayong ma-harvest na cuttings. So maganda rin tong purple napier sa mga alaga nating ruminants. So hindi lang pakchong yung inalagaan natin, meron pa tayong purple napier. And then sana magkaroon din tayo ng giant napier someday. Dahil nga mas maraming ano yon, marami kang makukuha. Yung mga dahon nun is malalapad and then mataas siya. Inaabot siya ng fifteen, fifteen feet to seventeen feet. Basta maganda yung alaga mo. So ganun yung tanim nila sa Cotabato, dun sa Adelaide River Farms. Nagbebenta rin sila pero naghanap pa kasi tayo ng kahati natin na bumili dahil medyo pricey nga. Ito, nagdagdag din tayo ng additional uh, purple napier pa dito. Nahuli lang natin itinanim. So dito tayo sa mga pakchong naman. Bale, siguro harvestin na natin to sa next snowy natin. Ayan, medyo matataas na naman sila oh. Nasa ano pa lang to eh, one month. Ganyan na siya kataas oh. So yung iba nga, forty-five days to sixty days sina-harvest na yung pakchong. Matataba yung kanyang mismong puno. And medyo masukal kasi sa ibaba, kaya nagagawan ng nutrients. So mas maganda ito pag talagang malinis yung area, yung pure pakchong lang talaga. May mga batch pa dito, mga mas nahuli nating hinarvest before, kaya mapapansin ninyo mas mataas yung sa kaliwa compare dito sa kanan. So pag ganyan siya oh. Dito kasi mga nahuli nating hinarvest before. And then ang kagandahan sa pakchong, di ba, pag sinagad mo, mas dumadami yung kanyang suwi. So yan yung update. And then lalapitan ulit natin tong mga native na kambing natin. So itong mga native is nakapastol lang dito sa likod ng bahay. Medyo maluwag-luwag yung pagpapastolan nila.
Ayan. Ito yung ating isang inahin. Tapos yung F one. Yung pinapadede natin last day. Ayan, F one. Ah, ayan o. F one na bulog. Hmm. Bulog. Mahaba na rin tenga niya. Tapos yung iba, siguro hindi natin pupunta at medyo malayo sa dulo. Ano mga tropa, so afternoon na, one P M And nagbigay tayo ng feed sa mga kambing. Plus yan, papakita pa natin yung ibang bagong pisang sisiw. So yan mga tropa, yung mga sisiw natin, mga upgraded na or cross sa native, cross sa mga heritage chicken. Ito yung mga sisiw niya. Napakarami niyan. Plus, ito pa yung iba. Ayan o. Yung mga lahi ng black, uh, I mean, mga lahi ng Buff Orpington. Tsaka yung iba dito, yung mga pula ang balahibo, nalahian naman yan ng Rhode Island Reds. So ayan yung mga bagong palabas na chickens. And then ito yung bantams. Ayan, mapapansin ninyo wala yung itlog doon kasi inilagay na lang sa incubator para mas sure. So yun yung cock natin. Yung cock. Ito, cock. Ayan. Ayan, nag-uumpisa pa lang tumubo yung buntot niya. Tapos yung isang hen natin, ito. Ay, isang hen natin ng Japanese Bantam. Yan mga tropa. So nagbigay tayo ng feed sa kanila after noon meal. Bale, yan, may shred na or may chop na napier plus yung assorted na damo kanina. So nag-harvest tayo dun sa likod ng bahay. Yan, malapit na rin bumulwak to. Siguro to, uh, patabain pa natin ng konti. Ano, kasi kulang pa siya ng katawan. Bale, buntis na nga pala to. Bale, ang nag-stud dito is si Tenga. So, buwang yung lalabas. Kakatapos din nating paliguan kanina, oh. Malinis na ulit yung kanyang balahibo. So, ayan. January ang due date niya. Ayan. Unti-unti nang lumalaki yung tiyan niya. Tapos yung udder niya. Ayan, oh. Medyo lumalaki na rin. So, ayan siya mga tropa, no. Ang ating F three na Boer. Oh, laki na rin ng tiyan.
So mga tropa, update ko kayo after mga ilang weeks. Pagbalik ulit natin dito sa province, and then ipapakita natin yung magiging resulta ng ating uh, Boer cross sa Anglo. So ito na yung yung ano hinihintay natin na makikita kung maganda ba yung resulta ng pagko-cross dalawa, kasi marami ang nagsasabi na meat type plus yung milker is magandang combination yun. So ito yung yung lahi ng Boer and Anglo. Ayun yung maganda. Minsan yung kinocross naman nila native cross sa Anglo, and then yung magiging produce nun kinocross nila sa Boer. So magandang lahi rin yung ganun. Anyway, yun na muna ating video for today. So thank you very much for watching Entongs World Channel, and thank you pa rin po sa mga sumusuporta dito sa ating channel. So kung bago ka dito, don't forget to like, share, comment, and subscribe. Hit that notification bell para updated ka sa ating mga next YouTube vlogs. So thank you very much guys, and see you next time. Bye-bye!